Ito nga pala ang naging kaganapan namin bago sumapit ang bagong taon at ganito din ang tradisyon ng mga Netherlands kapag sasapit ang bagong taon. Pagkagising ko nga ay nakita ko tong aking biyanan na nagluluto ng oliebollen. Kung sa atin sa Pilipinas, sikat ang mga puto bumbong at ilang mga kakanin kapag sasapit ang Pasko at bagong taon, dito guys ay oliebollen ang uso. Kahit saan ay makikita nyo to sa mga grocery store at sa mga ilang lugar na nagbebenta ng oliebollen. After nga ng aking biyanan magluto, ay ako naman ang nagluto dahil 3 o'clock kami aalis guys at ng mga oras na yan ay 2 o'clock na nga. So ang ipiprepare ko lang naman ay Chicken Joy para sa aming dinner. Hindi kasi kami dito guys magdi-dinner. Kundi pupunta kami sa bunsong kapatid ni Lynn para doon salubungin ang bagong taon. Na-invite kasi kami na doon na lang daw salubungin ang bagong taon kasama ang aming mother-in-law. Madalas talaga kami doon guys, nagbabagong taon. 2 years ago, buntis pa ako nung kay Sarah, ay doon din kami nag-celebrate. Kaso si mother-in-law ay naiwan dito sa bahay dahil that time buhay pa yung aking father-in-law. Kaso may sakit siya noon at hindi nga pwedeng iwan mag-isa dito sa bahay. But since wala na nga ang aking father-in-law, kaya nakakasama na rin sa mga lakad namin si mother-in-law, which is okay sa amin. Dahil ang tagal din guys na naka-stay siya dito sa bahay. So sa mga oras na nga iyan, dahil paalis na nga kami at wala na ngang oras para kumain si Sarah dahil nga late na nga siya nagising. So binigyan ko na nga lang ng Chicken Joy para makain niya habang kami ay nabiyahe. So katabi nga ako ni Sarah sa upuan na yan at si Lynn nga ay sa unahan. So si mother-in-law nga ang magdadrive papunta nga doon sa aming pupuntahan. Medyo may kalayuan nga ito sa amin, 1.5 drive nga. At kaso nagiging problema talaga namin si Sarah kapag ganitong biyahe dahil nga mainipin nga siya. So maya-maya nga ay nakipagpalit nga ako ng seater kay Lynn dahil nga medyo nahihilo ko sa likod. Kaya dito ako naupo sa unahan.
Sarah Moreno Ling.
So nakarating na nga kami after 1.5 drive. At finally nga <laughs> ay nasurvive namin itong si Sarah. Si Papa Lina nga ang nagbuhat sa kanya dahil nga ayaw nga maglakad ng bata. So ayun na nga guys, nasa bahay na tayo ng aking brother-in-law. Simple lang naman namin sineselebrate guys ang bagong taon. Yung mga ilang family na o mga Dutch ay nagpapalaro sa mga kanilang pamilya. Dito guys, dahil tatlo lang naman ang bata at maliliit pa nga sila ay hindi nga namin magawa. At sobrang lamig nga at umuulan pa nga sa labas. Habang nga namin hinihintay ang pagsapit na bagong taon ay naglaro nga muna kami dyan.
At uminom ng coffee, ng wine, at kung ano-ano pa, at kumain ng olive oil, syempre. At ito na nga, niloko pa nga ni Lane na sumapit na daw ang bagong taon. Syempre, naniwala itong in-laws ko. At ito na, toast. Syempre, ganun lang guys, namin kasimple, sineselebrate ang bagong taon. Hug, hug, kiss, kiss, syempre. At pagbati ng bagong taon sa bawat isa. Nawa guys ay na-celebrate ninyo ng maayos at payapa ang bagong taon. At hiling ko ang bawat isa ay magkaroon ng maganda at puno ng pag-asa ngayong 2024. Once again, happy, happy New Year!
Oh, die heeft niet. Kijk eens, die heeft niet.